Yan, magandang umaga mga kabangka. Dito na naman tayo, mag-update tayo sa ginagawa naming fiber na bangka. Mga kabangka, yung pwesto kong ito, nasa ilalim ako. Ito yung ginagawa nila dito, yung budiga. Mga kabangka, bago ang lahat, ako muna ay magpapasalamat sa inyo sa walang sawang pag-subaybay, pagsuporta sa munting channel ko. Maraming salamat din sa mga nanonood sa iba't ibang panig ng mundo. Naway gabayan kayo, bigyan ng magandang pangangatawan at magampanan ninyo ang inyong mga tungkulin sa buhay, mga gawain sa bahay. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Panoorin natin mga kabangka. Yan mga kabangka, nakapaglatag na ng sahig dito pero kukunti pa lang. Ayan, mga pinapiber nila tile. Ayan, dito si Master Greg kahapon. Ayan, piniber niya. Ayan. Ayan. Yan, hanggang dito pa lang. Pero meron na tayong parka sa budiga. Yan, kaya ito hindi pa pinarkahan dito dahil yung makina at saka magkukuhan dito, may montahe pa. Yun nga pala, meron na palang andyan na yung tubo, mga kabangka. Yung tubo na yan, binalot din ng fiber yan, transparent lang. Yan. Ang sahig nga pala ng ating budigang ito hanggang dito lang. Kasi bakante yan dyan dahil magiging sagabal kapag lagyan hanggang sagad. Ayan mga kabangka, ayan. Ayan mga kabangka, dalawang salubong pala yan, dalawang patong ang salubong dyan. Kasi ito yung sahig dito sa baba, sa kamarote. Ayan. Tingnan natin mga kabangka isa-isa. Yan. Yan, mayroon na yan mga kabangka. Yan. Ito ilalagyan na lang ng foam yan mga kabangka. Doon, ganun din sa isa, mayroon na. Mainit masyado, kahit maaga pa. Maaga pa, pero grabing init. Yan mga kabangka, meron. Meron na yan, mga sulit na yan. Ito yung parka na.
Dito nga pala sa likod mga kabangka, may dalawang kuwan na, dalawang pligo na nailagay dito. Ayan mga kabangka, ayan. Dalawa pa lang mga kabangka. Yan naman ay nalagyan na ito ng stop sag dito sa mga pagitan ng kanyang bow. Kaya ang gagawin ko ngayon, istop sagan ko para masilya dyan sa gilid para hindi natagusin ng tubig papunta sa baba mga kabangka. Para hindi na mabasa yung ilalim at mapiber na natin. Sunod-sunod na yan kasi may mga taka na yan mga kabangka. Ipapakita ko sa inyo doon sa baba. Iaakyat na lang mamaya. Pagkatapos magano. Yan, mayroong susunod yan. Plancha na yan. Yan. Yun, meron pa yun. Yun, yung mga ilalagay natin dito mga kabangka. Mga kabangka, sundan natin. Yan na mga kabangka. Naiakyat ko na. Nakapag-akyat ako ng dalawa mga kabangka. Ito. Ito. Saka ito. Akin nang sasahigan ito mga kabangka. Panoorin natin.
Bakit tuloy?
Pasok.
Hindi kituturo sa iyo. Baka kami unahan mo.
Gusto gamitin yung bangka ni Kuya Pati.
Okay.
Nagtitikang siya.
Baka kami unahan mo, ituturo ko. Hindi ko na sasabihin.
Doon ay may sila. Kahit sila nila ni Kuya sila Pink. Ah, ay lapit nga sa Pink eh.
Ay! Ay, puta ka! Ha?
Okay.
Wala Tapos na!
Andito ako.
Nagmamadali ka na. Tama na, huwag na! Huwag ka na pati! Hindi nga pa yan. Yan,
Hindi na.
Kamay pala ang gamit na yan, lalo ng na.
Ayos.
Kamay pala. Lapit na. Kailangan pa sa baka pag
Para sila.
Habang bata ko pala. Hindi naman. Pero mo nagkakaroon.
Baba.
Ano ba rin dito? Makakabagay na.
Ano, nakawal na rin, pero masang pangalan.
Wala mga kare. Ano, wala na ako natapos na yun. Kung hindi nila natapos yun, mga tulong na. Ha? Pamilya ba nga?
Yan.
Yan mga kabangka. Nailatag ko na yung dalawa. Pero bubutasan ko pa ito rito. Kasi manhole din yan. Ito banda. Manhole ito mga kabangka. Ito manhole ito. Dalawang manhole dito sa likod. Yan. Dito mga kabangka, yung ipapakita ko sa inyo yung natapos sa ito, natapos na yan. Doon naman, pag rin sila magsalubong doon. Si Master Greg at Kyle nakapag-salubong din sila. Tapos ako, pakita ko sa inyo. Dito mga kabangka, yan oh. Dalawang salubong lang ginawa nila dito. Yan. Dalawa dito, bali tatlo itong nakayakap dito para matibay ang kapit ng ating sahig. Ayan. Hanggang dito pa lang. Tapos yun din, ganun din mga kabangka doon sa kabila. Pakita ko sa inyo mga kabangka doon sa kabila, sa ilalim. Itong naikabit ko kanina, binutasan ko na dyan. Dito sa gilid ang ating manhole na isa, yung isa naroon sa dulo. Yan. Ito yung manhole. Papasok tayo dito sa manhole na ito. Yan. Medyo mababa na talaga dito mga kabangka. Ito yung likod ng bangka na ito. Yan ay sarado na diyan mga kabangka. Yan yung last na budiga. Yan yung sa tubig daw yan. Ayun mga kabangka, nakapagsalubong sila doon sa mga bandang gilid na yun. Yun ang umpisahan. Tapos naglagay ng stop sag. Mga kuan na ito, mga pagitan na ito. Lagyan ng stop sag. Yan yung nagawa namin ngayong araw. Aking mga kasama dito.
Ito yung ating kuan, parka ng budiga. Yung sa tubig ito mga kabangka. Ito ay medyo maliit lang yung butas, daanan ng mga tubig, daanan ng tubig galing dito. Kung mayroong tubig na papasok, diyan nalalabas mga kabangka. Ayan. Tingnan natin yung sa kabila. Masikip ang ating paglabas dito. Ito yun mga kabangka. Wow, masikip. Ito yung sa tubig mga kabangka. Yan. Yun naman yung sa krudo. Krudo, yung sa kabila, yung sa konsumo. Bago makina na mga kabangka. Titingnan natin yung dito tayo sa likuran mga kabangka. Ayan. Medyo may kalakihan mga kabangka ang bandang likuran ng bangkang ito. May kalakihan siya. Ang kamaruting yan, buo. Napakalaki. Yan, hanggang dito. Ang lapad nito mga kabangka, 14. 14 ang lapad nito. Ating titingnan yung ilalim mga kabangka. Pakita ko sa inyo yung ginawa ni foreman ng karpintero, yung montahe. Titingnan natin. Yan mga kabangka. Yan na yung kuan, yun na yung tubo para sa ihi ng kuan, para sa ihi ng ating ilisi. Hanggang dito, narito banda yung ating ilisi, dito banda. Ito, itong parte na ito. Dito sa parteng ito. Mga 1 meter siguro galing diyan sa ano. Dito, ito na yung ilisi. Tapos dito naman galing sa ilisi, narito naman yung timon natin dito mga kabangka. Ayan. Tingnan natin yung itsura nito. Madilim na sa loob. Ito mga kabangka, fiber din to. Pero babalutin pa namin ito dito mga kabangka. Ang mangyayari dito, gawin namin 16 para makapal talaga siya. Kabangka, gagawin namin ano to, uno ang kapal. Uno ang kapal dito. Gagawin namin uno ang kapal nito. Ito. Bale, isang ganito na kakapal ito. Pagka mga kabangka, ganito na kakapal ito. Ganito sa daliri ko. Yan.
Dito lang namin pakapitin yung fiber niyan mga kabangka. Paikot. Paikot dito. Pasalubong, salubong. Salubong, salubong. Mga kuwan ang gagawin namin dito mga kabangka. Sige mga kabangka. Bago ko nga pala tapusin ang video ito, ako muna ay magpapasalamat sa lahat ng aking mga silent viewers, subscribers, mga viewers, mga kapwa ko nagba-vlog, mga kaibigan ko, yung laging nagsusubaybay sa akin, si Jenny Ariglo, shout out sa iyo idol. Si Raps TV, Art Venture, si Dongyang Kabady, at saka si Romel Kablogger. Mag-iingat kayo lagi sa inyong mga kanya-kanyang paglalakbay. Sa mga OFW na mga nanonood sa munting channel kong ito, sa mga video na ina-upload ko, sa lahat ng mga subscribers ko dyan, mga silent viewers ko sa ibang bansa, mag-iingat kayo palagi. Gabayan kayo ng naway gabayan kayo ng ating mahal na Panginoon. Bago nga pala matapos ang tapusin ko ang video ito, ibibidyo ko muna ang kabuuan nito, haba nito. Ayan na yung porma nito mga kabangka. Oh. Ayan na. Medyo nalilinis na yung unahan na yon. Sa susunod kong video mga kabangka, malinis na yung unahan na yon. Makikita na natin yung kabuuan nito. Kasi gagawa na kami ng palangoy nito. Ang gagawin namin dito ang palangoy, mga yati-yati mga kabangka. Kaya pinuwisto na, pipisto na itong mga kuwan na ito, mga palatik na ito kasi gagawa na kami ng palangoy. Malapit na mga kabangka. Bali, yung butas na yan, dalawa pala yan dyan mga kabangka. Narito yung isa banda. Yung isa na yan magkatabi, banda rito, bandang kaliwa. Bandang huli, meron pang butas yan mga kabangka. Sige mga kabangka, maraming salamat muli. Kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat uli. Mag-iingat kayo palagi. God bless you all.